Siguro yung personal na hinaharap para sa amin, no, bilang mga manggagawa, siguro yung nagsisiritang presyo ng mga pangunahing bilihin, yung pagtaas ng produktong petrolyo, kaakibat noon yung uh, dagdag pasanin ng mga manggagawa, nakakarampot na nga lang yung sinasahod, eh tuloy-tuloy pa na nagtataasan yung mga basic needs ng mga manggagawa, no? Maghihigpit ng sinturon para yung sinasahod ay umabot pa sa susunod na sahuran at talagang may pagkakataon na nagkakang-utang-utang na. Diyan na papasok yung pagsasanla ng A T M kasi hindi na nga afford ng manggagawa yung kasalukuyang presyo ng mga bilihin. Malaking hamon din talaga ngayon sa papalit na administrasyon sa pamumuno ni Marcos Junior na yung agenda ng mga manggagawa kung noon eh di ang isa pin kasi rin sa isa sa nagiging dahilan din ng bansot ng pagkahirapan ng mga manggagawa, yung tumata-, tumamang sakit sa mga manggagawa, eh di usapin ng contractual employment.